Ikaw ba ay mahilig magtanim o mag-alaga ng hayop at balak mo itong pagkakitaan? Narito ang sampung agribusiness ideas na pwedeng simulan ngayong twenty twenty-five. Una sa listahan natin ang organic vegetable farming. Dumarami ang health-conscious consumers kaya patok ang organic vegetables tulad ng lettuce, spinach at pechay. Gumamit ng mga organic compost at natural pest control. Maaaring ibenta sa mga palengke, restaurants o online. Small-scale organic farming ay pwedeng magsimula sa five hundred square meters na lupa lamang. At kumpara sa mga nabibili sa market ay mas mataas ang presyo nito. Pangalawa, ang Urban Gardening Kits. Ideal ito sa mga taong nasa syudad na gustong magtanim sa bahay. Maaaring magbenta ng ready-to-grow kits, yung may lupa, seeds at compost. Kasama sa target market ang millennials at working professionals. Maganda rin ito bilang online business na may instructional videos. Pangatlo, ang poultry farming o tulad ng itik o native chicken. Ang itlog ng itik na ginagawang balot or penoy at native chicken meat ay may mataas na demand. Pwede kang magsimula sa backyard scale at palakihin habang tumataas ang benta. Mas mura ang native chicken farming at hindi masyadong maintenance intensive kumpara sa broilers. Pangapat, ang aquaponics system. Pinagsama itong fish farming tulad ng tilapia or hito at hydroponic vegetables tulad ng lettuce at kangkong. Eco-friendly at water-efficient. Ideal ito sa urban areas o kahit sa mga bakanteng lote. Marketable sa mga eco-conscious consumers at high-end market. Panglima, ang mushroom farming. Ang kabute tulad ng oyster mushroom ay mabilis itanim. Tulad ng two to three weeks lamang ay pwede ka na nitong mag-harvest. Maliit ang capital pero mataas ang kita. Maaaring ibenta ng fresh o processed tulad ng chips at powder. Madaling itanim sa controlled environment kahit sa loob ng bahay o garahe. Pang-anim, ang herb at medicinal plant farming. Tulad ng lagundi, oregano, tarragon at basil, may market ito sa alternative medicine, restaurants at essential oil production. Mura ang puhunan at mataas ang resale value kung ipinroseso. Pwedeng magsimula sa pots o small plot. Pangpito, ang beekeeping o tulad ng honey production. Natural honey ay mataas ang presyo at demand. Bukod sa honey, pwede ring pagkakitaan ng beeswax, propolis at pollination services. Kailangan ng kaunting training pero pwede sa small space. Ang local honey ay in demand sa online at weekend market. Pangwalo, ang vermiculture, yung tinatawag nating organic fertilizer production.
Paggamit ng bulate o yung tinatawag nating African night crawler sa composting ng chicken at farm waste para gumawa ng vermicast na organic fertilizer. Mabenta sa mga plantito at plantita, organic farmers at garden stores. Mura simulan at sustainable. Pangsyam, ang fruit tree grafting and nursery business. Mataas ang demand sa grafted fruit trees tulad ng kalamansi, mango at guyabano. Pwede kang magtayo ng nursery na nagbebenta ng seedlings sa mga homeowners, farm owners at L G U project. Maganda ang kita lalo na kung certified ang planting materials mo. Pangsampo, ang goat or dairy farming. Ang goat meat o yung tinatawag nating shibon at gatas ng kambing ay lumalakas ang market lalo na sa mga health-conscious consumers. Pwede rin pagkakitaan ng goat milk soap, cheese at yogurt. Ang mga kambing ay matipid pakainin at madaling paramihin. Sa mga nabanggit na agribusiness ideas, alin dito ang pinakang gusto mo at gusto mo nang umpisahan? At kung gusto mo ng isang business plan para sa mga nabanggit, ay pwede kang mag-comment below at atin itong gagawa ng video. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para ma-notify ka kung meron tayong bagong upload.